Share lang ako.
Okay po, no problema, sir.
Magandang tanghali po sa inyo. Alam po ninyo, nagsishare lang ko ng mabuting balita. Hindi ako nanghihingi ng pera. Ano po? Alam po ninyo, mga anak, mga magulang, malapit nang dumating ang Panginoon. Anytime, any moment. Alam niyo, ang ating Panginoong Kristo pag nagbalik, doon lang sa alapaap. Sabi sa Bible, in a twinkling of an eye, sa isang kisap mata, mangyayari po lahat. Huwag po kayong maiiwan. Kasi pag naiwan po kayo, dadanas kayo ng 7 taong kapighatian dito sa lupa na hindi pa nararanasan sa world history. At alam po ninyo, ang Antikristo doon sa Jerusalem, doon sa temple, uupo po siya doon upang sambahin, pasamba siya. Lahat ng hindi sasamba, pupugutan po ng ulo.
Pugutan ko rin siya.
At pag kayo po ay hindi nagpapugot at sumamba sa kanya, ang tuloy naman po ng tao sa impyerno.
Ha?
Napakahirap naman po noon. Kaya po meron akong mensahe, ito po'y Bible prophecy. Kung hindi maniwala ang tao, sa impyerno po ang tuloy, kahabag-habag naman. Una, pagsisihan po natin lahat ng ating mga kasalanan. Lahat po tayo makasalanan sa harapan ng Diyos. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan sa impyerno. Pangalawa, maniwala po tayo kay Jesus. Siya lang ang tagapagligtas. Kaya po may Pasko, Biyernes Santo, Pasko ng pagkabuhay. At pangatlo, tatanggapin po natin si Jesus sa ating puso bilang Panginoon at tagapagligtas. Tanong ko po sa inyo, naiintindihan ba ninyo yung aking sinasabi? Alam po ninyo, kung hindi po ninyo naiintindihan, kasi hinahanap po ng Panginoon yung pananampalataya. Nasaan ang pananampalataya niyo? Kung hindi nyo naiintindihan, hindi kayo naniniwala. Hindi po, wala pong pananampalataya. Ano po? Sige po, pasensya na. Mahalaga po, mga anak, mga magulang, tanggapin nyo bilang tagapagligtas para po makasama tayo sa langit at hindi tayo pumunta sa impyerno at hindi tayo mapugutan ng ulo ni Satanas doon sa Antikristo. Now I'm going to pray the prayer of acceptance. Please receive the Lord in your heart. Tingnan po ninyo, ano po? Inuulit ko po, naiintindihan ba ninyo? Kung di po ninyo naiintindihan, magmakaawa po tayo sa Panginoon. Panginoon, ini sinasabi nung matanda, bakit hindi ko maintindihan? Kasi po, para din sa inyong kapakanan. Pag hindi po kayo naniwala, sa impyerno po ang tuloy. Ano po?
Mananalangin po ako ng panalangin ng pagtanggap. Mahal po, iligtas po noon. At wala pong babanggiting sekta at relihiyon sa langit at sa impyerno. Tanging si Jesus po lamang ang tagapagligtas ng tao sapagkat siya po ay Diyos. Nandito po siya. Alam po ninyo, nagmamakaawa ang Diyos sa atin. Tingnan po ninyo. Tayo ng mga masasama at makasalanan, hindi po natin pinapansin ang Panginoon. Ano po? Wala po tayong pakialam sa Panginoon. Hindi natin pinapansin pero nagmamakaawa po siya ngayon dito para tayo maligtas. Tingnan po ninyo ang kabutihan ng Panginoon. Napakawalang utang na loob naman po natin kung tanggihan po natin ang Panginoon. Inuulit ko po, napakawalang utang na loob naman po natin kung di natin tanggapin ang Panginoon. Ano po? Alam po ninyo, mabibigat po yung aking sinasabi, pero yun po ang totoo. Kasi mahal ko po kayong lahat. Ano po? Ayaw ko po kayong pumunta sa impyerno. Ako po pag namatay sa piling ng Panginoon, hindi po ako mabuting tao. Ako isang makasalanan, pinatawad lamang ng Diyos. Tayo po ngayon ay manalangin, magpakumbaba sa harapan ng Panginoon. Sandali lang po itong prayer. Please maniwala po kayo. Yun po ang hinahanap ng Panginoon, yung faith sa Kanya. Panginoong Jesus, salamat po sa iyong pag-ibig sa akin, pagpapakasakit sa krus. Ibinigay mo ang iyong buhay upang magkaroon ako ng kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan. Pinagsisisihan ko po. Sa sandali pong ito ako po'y naniniwala sa iyo, sumasampal. Mahabaging Diyos, kilala mo po ang bawat isa. Alam mo ang date of birth, date of death. Magkasama-sama po kami sa langit. Bigyan mo sila ng pananampalataya. Maniwala po sila, O Diyos. Sa pangalan po ng aking pinakamamahal, binabahagi po dito sa Robinson's Mall at sa lahat ng lugar, ang aming Panginoong Kristo. Amen. Wala po akong relihiyon. Ano po?
Ha? Hindi kasi Quiboloy, kasama, hindi mo kasama si Quiboloy.
Hindi po. Hindi po. Ito po, mga libre lang po ito. Hindi po ako nangongolekta ng pera. Makakatulong po ito sa inyo. Alam po niyo, kuya, po natin isentro ang ating buhay sa relihiyon. Hindi tayo maliligtas noon. Maraming...
Marami akong pastor na pinsan.
Oh, opo.
Hindi ako maniwala. Bakit? Babaero.
Oh. Eh, huwag ka pong tumingin doon. Tumingin ka po sa Panginoon. Pag hindi, papupunta tayo sa impyerno pag tumingin tayo sa tao.
Pira lang ang kinuha ano niya.
Mga anak, ito, mga anak ko, pakiabot na.
Hindi na ako naniwala.
Tandaan niyo, mahal kayo ng Panginoon. Mahal ko kayo, hindi ko kayo kilala. Pero, hahanapin ko kayo sa langit. Okay na, sige.